Good afternoon mga idol, mga katamsart. Andito na naman tayo sa dagat to. Para makakuha tayo ng video. Ipon tayo ng pang-upload. Kaya ganyan po. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ah, welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Yan, panoorin po yung alon, no? Ako po'y naglambat. Yan. Kala ko'y maaga pa. Ito po yung kahuyan, tabing dagat. Doon po ako nanggaling sa dulo na yun. Yan. Tayo po nagutom. Alas, ano na? Alauna medya na. Laking puno po. Ito po yung tinatawag na banot. Yan. Parang ulam pa, oh, ang kapal ng ulap. Saib na po, kaya ano, hindi tumigil na tayo sa paglambat. Nandun po yung lambat natin eh, banda road. Ito po ating dala-dalahan na yan. Video muna tayo. Alon. Ating po sisilid na po eh. Ating mga gamit. Ating sako. Yan.
Ano po yung ating trabaho? Ganito. Hmm. Yan. Yan. O, di ba? Hmm. Yan po. Ayan. Buti lang meron tayong ganito ay. Oh. Kaya pasira na. Uga-uga na. Ay, dito natin pwesto para maganda. O, di ba? Makikita ninyo aking dinadaanan. Ito, ayan. Nandun po nakasabit yung aking kunay. Lambat. Ay, lambat at saka isda. Aduhahin ko na ito. Wala nang mahuli. Malalim na po yan. Nagalambatan ko lang po mga hanggang liig, hanggang dibdib. Ayan. Malalim na kaya stop na tayo. Dami po itong ano rito. Yung tinatawag na uh, mga kahoy-kahoy. Kung mangangahoy kayo dito, ang dami. Ayan. Ikot ulit natin yung camera. Kasi gusto ni YouTube yung mukha, dati na nakikita, no? Kaya, gagawin nating balagwitan ito. Kawayan na to. Lalagay ko yung katig kasi yung katig ko mabigat. Ayan. Op. Ah, ito po yung huli ko. Oh. Ayan. Ah, kaunti po. Ah, kaunti po ang huli ni Kabutig. Ayan. Punta tayo dun ay. Sa ating lambat. At ating isisilid na sa sako. Isisilid na natin sa sako yung ating lambat. Ayan. Panoorin nyo yung ganda ng lugar amin dito sa Bathala. Ayan po. Maraming isla-isla. Sa bahay ko naaduhahin yung aking lambat. Masyadong ano na. Malalaki na ang alon. Ayan po yung lambat ko. Dulo. Kakalatan ko pa sana rin pagkalalim pala rin. Kakarating ako sa bayan to alas kwatro na.
Ayan, okay na ito na yung lambat ko. Ating isisilid dito sa sako para mapalagay natin. Saka yung ating isda, ano. Ayan, ito na po yung lambat ko. Oh. Sapot-sapot na. Ayan. Ating video na lang, no. Gagawin lang natin ilang minuto. Lalaki po ng alon, no? Pero maganda rin siguro dun mag ano, may bato-batuhan doon. Oh. Napakaganda ng aming lugar. Daanan natin dyan yun, no, di ba? Doon yung lugar namin sa kabilang yun. Parang umuulan po doon, no? Mahaba-haba na. Ayan po. Thank you for watching mga idol, mga katamsart. Ayan, mag-silid na po ako ng aking lambat. Bye-bye na po muna. Thank you so much. God bless everyone.